Morning, maraming nagsipag bukahan na bulaklak ng kalabasa. Ulam to, kaya syempre kailangan natin kunin para hindi sayang. Panlagay natin to sa diningding. Diba? Oo, ganito lang guys, oh. Every morning, oh, di ba? Meron kang ganito, hindi siya nasasayang. Sarap pa yan ito guys, masustansya pa. Kailangan dahan-dahan lang, baka maputol. Oo, meron tayong apat. Ito nga yung bunga ng kalabasa guys, oh. Nasa sahig na, ito pa. Ang daming bulaklak. Masarap to. Kailangan dahan-dahan lang kasi baka putol yung stem niya. Oh, di ba? Oo. Ito pa guys, oh. Kunin natin lahat para hindi masasayang. Eh, pa magpakuha ah. Di ba? Oo. Masarap to guys. Fresh na fresh. Uy, ito pa pala dito. Sayin natin. Sayang to eh. Di ba? Sayin lang natin. Ah, mahirap putulin eh. Oo, di ba? Ito pa. Ang ganda guys, oh. Bulaklak ng kalabasa. Gustong gusto ng mga ano yan eh. Mga ganyan, oh. Kasi matamis yan eh. Sana all matamis. Naririnig nyo ba guys? Crunchy. Uy, napunit ko na. Ay, meron pa dito guys, oh. Ito pa pala, oh. Tayo. Ang dami na nating bulaklak. Gustong gusto to ni Papa eh. Papa, yung bulaklak, oh. Guys, ito pa guys, oh. Mas mataas. Ano ba? <laughs> Ito pa, oh. Ito pa. Ang dami na natin bulaklak. Sa ano guys, sa palengke binibili to. Magkano din to? Oh, ito pipitasin lang. Guys, oh. Oo. Ito pa, paano natin pipitasin yung isa? Ito. Oh. Oo. Dahan-dahan ba? Pitas yung bulaklak ng kalabasa. Oo, di ba? Meron pa ba? Diba? Ay, meron pa dito guys. Tatago. Ayun. Ang laki ng ano niya. Sige, yun lang guys.